Ruweda na naman, oras ng laban. Si Bechay T V, walang inuurungan. Kamera ay naka-on, vlog ay solid. Mga panalo, walang parte.
Hello! What's up guys? Tayo ay nagbabalik. Tagal nating di nakabalik dito sa farm. At nakakatuwa. Ayan, maglalakad-lakad lang muna tayo dito. Ang tagal natin hindi nakapunta rito. Mahigit isang buwan. Oo, isang buwan din. Kaya ayan, check lang muna natin itong mga manok. At ayun din sa ating mga, sa breeding area. Ayan, breeding area doon.
Sinabi, sinabi ni Belen, huwag ka na umuwi, dito ka na uminom.
Kaya, ayan, life update. Buhay pa! <laughs>
May, may bisita, oh. May uminom.
What's up guys? Ayan, kasama natin uli ang ating mga, hindi na, hindi sila Katmon Boys, Tigbi Boys, no? Tsaka to si Kuya Pang!
Hi!
From Iloilo?
Ilo-ilo.
Iloilo. Ayan, at syempre, si Buddy Top.
Lami.
Ayan, dito.
Oh, yun.
Ngayon lang kami nakarating uli dito after one month. Ang tagal, sa sobrang busy. Ayan, busy kasi sa ano rin, sa sabungan. Ayan, oh. Speaking of sabungan, bago gusto nyo maglaban kayo doon.
Dumayo kayo sa Cainta.
Dumayo kayo sa, oo.
Magandang bakbakan doon.
Magaganda mga papremyo. Hindi kayo magsisisi.
Wala pang dayaan.
Pero, wal, walang kasi, ano?
Walang kasal. Walang chok.
<laughs> Walang jowa. Parang iba na yun. <laughs> Basta, ayan, sa mga, mga lalapit dyan sa Cainta, pag gusto nyo, pumunta lang kayo doon. Doon kayo maglaban.
Nalilipat mo ba yung kuhan, yung mesa?
Na, naghahanda sila dito kasi may pa, ano dito, painom. Ayan, dito sana sa treehouse sa taas. Kaso, ang masakit, baka mamaya pag nalasing sila, magsihulugan na lang dyan yung pababa.
Gusto mo, dyan na lang tayo. Parang,
<laughs> Kasi tingnan nyo kung gaano kataas yung treehouse, ha.
ano, mas magandang upuan to. Hmm.
May tsura. Ayan. Kita nyo yung treehouse. Ayan, di ba? Mahirap malasing dyan. Kaya nga sabi ko dito kay, ano, kay Buddy, kay Top, lagyan ng slide. Para kapag nalasing, mag-slide na lang <laughs> pababa. Kasi mahirap tayo, matarik. Oh, di ba? Pag nahulog ka dyan, paktay ka diya. <laughs>
Grabe, ma. Tagal ko din nakapunta rito, no?
Kawawa.
Oo nga eh.
Lakad muna tayo dito. Ah, dito tayo. Lumakad. Makita niyo yung pagkakaayos ng mga manok dito. Dito lang to sa Tigbe. Kasi dalawa yung farm. Isa dun sa Katmon. Tapos, ngay ito naman sa Tigbe ito. Malapit lang din naman. Siguro, galing sa Katmon, mga fifteen minutes drive, gano'n. Ayan, puro bulek. Pag puro bulek, bulek lang lahat. Uniform yung pagkakaayos ng mga manok dito. Ayan. Kita niyo. Buti nga, nagsitubuan na yung mga ano, yung mga, tawag dito, damo. Kasi nung nakaraan sobrang init, hindi nag-uulan. Ayan, nag, ano, na, nagsipatayan ng mga damo. Pero ngayon, okay naman na. Ang gaganda ng mga talisay natin, ay mga puno. Ang gaganda na sila. Kasi mga nagpalit na ng mga, ano eh, parang bang, kumbaga sa manok ay naglubon. Ah. Ayan. Sino nakita niyo? Diba? Matagal na hindi pumunta. Tagal na rin din na naglakad. Kaya tuloy hinihingal ako eh. Lakad-lakad lang tayo dito sa manukan. Kala nila ako yung magpapakain sa kanila kaya nag-iingay na sila. Relax lang kayo dyan. Hindi pa ako yung <laughs> magpapakain. <laughs> Grabe. Ang tagal, ang tagal na hindi nakapunta rito. Kaya, lakad-lakad na lang tayo. Mamaya dun tayo. Makikigulo lang naman tayo. Hi, Kuya John! Makikigulo lang naman tayo. Hindi tayo mag-iinom. Walang magiinom for today's video. Diba? Dito naman tayo sa may breeding area. Ayan. Papakain na kaya? Ako dati nagpapakain yan kapag ano, ha, pagpunta kami dito. Ayan, sila. Gray, S B R. S B R Gray. Ayan, mga itim natin. Itim ang paa. Ayan. Ayan. Pag ganito na lang, para kita niyo lang. Diba? Oh, mga ano to ah. Daming itlog. Ayan. Kita niyo. Dito naman tayo sa mga sisiw.
Ay, dito, dito. Yan ang gamit natin. Bimeg. Bimeg yung gamit natin dito na ano. Ano ano natin. Saan ba? Ay. Ay, baka lumabas eh. Huwag natin buksan. <laughs> Baka lumabas. Pag lumabas ay hirap hulihin. Diyos ko. Ano nga pa, ma, ma tumakbo-takbo pa ako nang wala sa oras niyan. Ito. Ating ano, makulit. Diba? Nakalusot ba ito dito? Huwag na. <laughs> Pinagsapalaran, ano? Ayan. Tamad ako pumasok. Baka magsitakbuhan sila. Ay, di ka makakatingin sila, oh. Ah. E, pinatawag ko kayong lahat! <laughs> Para mga ano. Ayan ang mga nakatingin sila, oh. Ah, diba? Pinatawag ko kayong lahat! Para sa isang anunsyo. Kayo ang magdadala ng maraming panalo. <laughs> Diba? Gutom na sila, hindi pa pala sila kumakain. Mamaya-maya pa yan. Anong oras pa lang pala eh. Mamaya yan sila kakain. So, doon muna natin sila gambalain. Balik na lang tayo muna ulit doon sa ating mga tropa pips dito sa ano kan. Ay, sarap na exercise ito. Lakad-lakad talaga. Kaya pala maingay na sila Kuya Mac eh. Naramdaman na nila nakakain na sila. <laughs> Gaganda bago yung mga damo. Yung bagong tubo. Grabe. Upo muna tayo dun. Nakakapagod. Ngayon lang ulit naglakad-lakad dito. Hmm. Ano naman.